Yon, shout out mga kadiskarte. Kain muna tayo. Ayan o, baon natin o. Ito, paborito ko kasi ito eh. Rose ball. Eh, nung nagkaroon sa grocery yan, tatlo agad yung kinuha ko. Kasi, madali maubos yan eh sa grocery. Ayan, mga baon natin. Yun nga lang, yung rose ball. Ito, mega. Yung rose ball, ano ba to? Hindi siya easy open gun. Pero ano yan? Ayan o. Packport, Trademark, Ocean Crown Products Incorporated, Anaheim, California. Oh. Forte dyan, boy. Sarap kasi nito eh. Lala, hindi easy, easy open gun kaya manual. Yun na. <laughs> Hirap. Hindi na ako sanay. Yung uno. Yan yan. Ah! Grabe, sarap talaga. Kain tayo mga kadiskarte. Rose ball. Pero kumuha rin tayo ng ibang ano. Siyempre, kahit paborito natin yan, rose ball eh, mauutahan <laughs> tayo pag puro ganyan. Diba? Kain tayo mga kadiskarte. Tanghalian. Mm! Sarap talaga. Solid. Nagbabaon tayo ng delata dahil ano eh. Minsan may mga deliveran tayo na malayong kainan. Saka yung mga lugar na mahal yung mga pagkain. Ngayon, panlaban natin sa mga ganun sitwasyon. Na?
Sarap. Sa Alfamart, minsan meron yan. Kaso, hindi nagtatagal. Bilis maubos. Sarap. Rose Bowl sardines. Nakakalimutan yung pangalan nyo, sa sarap. <laughs> Yun lang mga kadiskarte. Kain na rin kayo dyan. Shout out. Yun, shout out mga kadiskarte. Magandang araw ng Sabado. Sabado day. Sabado nights. Ganda ng biyahe natin ngayon mga kadiskarte. Single drop. One drop only. Isang bagsakan lang. Tapos malapit pa. Ba? Maaga pa tayo makakabalik sa planta, sa terminal niyan. Makakapagkarga ulit tayo. Makakarami tayo, di ba? Ayan lang naman dito eh. Minsan malayo biyahe mo, three drops, two drops, bombahin. Bombahin na, two drops pa. Pero may pambawi naman, may malalapit. At may single drop din, di ba? O. Kaya hindi tayo masyado malulungkot pag medyo malalayo. <clears throat> Maraming drop. Ay, hindi naman laging ganun. Meron ding single drop. Single drop at malapit. Ang ganda ng panahon mga kadiskarte. Oh. Sarap maghanap buhay. Tropa.
Maliwalas. Sabado, tapos ba ano ngayon, wala masyadong ano, katrapikan. Ay, wala namang pasok eh. Karamihan pala sa mga ano, walang pasok. Walang pasok ang eskwela, walang pasok ang ibang mga nag-opisina. Kaya maluwag ang kals- kakalsadahan. So ayan mga kadiskarte, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa ating dideliveran. Shout out. Yo mga kadiskarte, andito na tayo. Petron dito sa may ano, papasok sa Cavitex. Dito yung ano, ayun yung pa-Cavitex eh. Ayan, dito yung Petron. Ang bilis. Lapit lang. Hintay lang natin mga ano, ma-clear yung mga sasakyan. Paparada na tayo. So yun nga mga diskarte. Dito na tayo sa Petron, dito sa may papasok ng Cavitex. Dami pa nagkakarga, medyo hintay-hintay lang tayo. Merienda muna tayo, puto. Bilang muna tayo ni Missus Hmm.
Ni-record ko yung ano eh, may notebook ako. Ni-record ko yung mga details ng biyahe. Kasi ginagamit din to sa pag-update-update sa amin sa G C. <clears throat> Tsaka maganda rin yung may sarili kang record na ganito. Pagdating ng payslip, makikita mo kung lahat na nabayaran, na ibigay. Kasi minsan, hindi naman sinasadya, minsan may hindi napapasama. Kagaya sa akin, no, isang, ah, dalawang beses, na-check ko, kulang. O, tapos sinabi ko yung date, kasi hindi lahat yung details eh. Yung date, yung, yung odo, odo niya, tapos yung invoice, kung sinong customer na dinalan. Kaya nung sinasabi ko na hindi napasama, kumpleto nung minessage ko sa ano, uh, sa, excuse me, <laughs> sa supervisor. Ayun, yung sumunod na sahod, na isama naman. Ganun lang naman yan. Eh kung wala kang ano, ano ba to? Yung record, eh, paano mo malalaman kung, kung nabayaran ba lahat sa'yo or what? Kasi, siyempre, tao rin yung mga taga-opisina, nagkakamali rin. Di ba? Hindi naman sinasadya. Kaya, maganda yung may record ka. Di ba? So, yun mga kadiskarte. Ayun, mukhang magdidiskarga na yata tayo. Sige. Mamaya uli. <clears throat> Yun, shoutout mga kadiskarte. Oras ba tayo lumabas ng ano? Gala sais na. Second trip natin to. Pangalawang biyahe. Unang biyahe natin. Ay, malapit lang. Doon lang sa may ano. Sa may, ano ba tawag? Sa may papuntang ano, Cavitex. Kawit. Yung ngayon. Yung ngayon ang malayo. <laughs> Second trip natin mga kadiskarte. Pero isang bagsak lang. Ayan, Calamba. Sa may ano, may S M. Wala eh, patakbo eh. Kailangan itakbo eh. Kailangan ng mga bus ng krudo eh. Kaya takbo tayo, di ba mga kadiskarte? Kanina malapit, ngayon malayo. Ngayon lang.
Tapos bukas walang operation, linggo. Makapahinga tayo maganda. Para sa Monday. Para sa next week may bago tayong lakas. Gagabihin na tayo doon mga kadiskarte. Oh, mamaya uli mga kadiskarte, update ko lang kayo sa ating biyahe ngayong Sabado. Shout out. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Yun, shout out. Dito na tayo sa ano, Calamba, H M Transport. Merienda lang muna tayo saglit tapos diskarga na. Time check mga kadiskarte, ten eleven. Yan, dokumenta na tayo. Ha? Dito tayo sa Calamba, H M Transport. Tayo nag-deliver. Ating second trip. Ngayon, pabalik na tayo sa terminal, tapos uuwi na. Bukas daw may kargahan. Kala ko wala eh. Meron daw, nag-update. Yun, biyahe pa tayo uli bukas. Shout out mga kadiskarte. Ingat sa biyahe.